Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Pricetagg sa pag-judge ni Balakid sa kontrobersyal na labang Mot versus J-Black at M-Site nagbigay ng opinyon sa paparating na Isabuhay. So tara! Malakas na Isabuhay na naman nga ang paparating ngayong taon dahil nasa tournament ang ilang veteran tulad nila Apoc at Rapido at mga rising star na sina Rapian, Class G at third D. Kasali din ang dalawang Isabuhay finalist na sina Surgenio at Romano. Meron pang apat na M Cs na hindi pa pinapakilala ni Enigma para mabuo ang sixteen M Cs. Kung sino ang apat na ito ay siguradong solido to. Dahil nga sa mainit na lineup ng Isabuhay ay tinanong si M-Site ng isang fan about sa ilang match-up at pinaliwanag ang pinagkaiba ng pag-judge sa tournament at di tournament.
Yung mga nangyayari ngayon, lalo na ngayon na nabigyan agad sila, sila mga magkakabatch halos nila Class G, nabigyan agad sila ng slot sa Isabuhay. Magandang ano yun, bilang ano, bilang kasi parang ako din dati, unang taon ko, tapos the next year, nabigyan agad ako slot din sa Isabuhay. So, yun, yun, maganda yung ganon. Maganda rin yung ganon para sa akin. Kasi pagbaguhan ka pa lang, pagbaguhan ka pa lang sa battle rap, I mean, bag- baguhan ka pa lang sa flip top, <clears throat> unang taon mo pa lang, kahit sabihin mo matagal ka nang bumabattle sa ibang liga, pero promise, kahit yung mga, kahit yung mga nakapasok na sa flip top ngayon, kahit sila tanungin mo, anong pakiramdam pag nasa flip top na sila, iba. Ibang iba. Kung ano man yung dati, iba, iba ngayon, iba. Kasi flip top na to eh. Kaya ganun. Marami pa rin silang ano, marami pa rin adjustment na gagawin. Lalo na kung baguhan ka. Baga pa, unang taon ka sa flip top. At yung Isabuhay, malaking bagay yun. Para mas mag-ano sila, mag-improve. Kasi syempre, mga sumasali ng Isabuhay, madalas yung mga talagang ano eh, mga matatalim din talaga eh. Tsaka at the same time, yung mga veteran sa liga sumasali din eh. So kung ikaw, bag- baguhan ka sa liga, para mapasali ka sa ganun, malaking maganda experience yun. Panghasa. Manalo matalo. Kasi unang-una pa lang naman eh. Tsaka marami pa naman taon na parating. Ako nga eh, nakailang sali ako na Isabuhay bago ako nakapag-champion. Nakatatlo pa akong sali. Ganun talaga.
Ganun kadali. Romano versus thirty, mahirap eh. Mahirap mag-decide. Parehong malakas yan eh. Magiging depende na lang din talaga siguro kung sino yung mas darating sa gabing yun na mas preparado. <clears throat> Ibig sabihin, ganun kadikit. Mukhang palag-palag si Slack one kay Class G. Yan, isa pa yan. Isa pa yan. Kumbaga, yun talaga eh. Ganon kasi nangyayari pag parehong magaling yung maglalaban. Magkakaalaman na lang talaga. Minsan nga, titignan na lang nung ibang hurado kung sino yung ano, yung magkakamali. Kasi sobrang pulido pareho, di ba? Sobrang magaling. Lalo na pag naka-A-game. Kung sino yung may konting ano dyan, minsan nagmamatter yung ano, mga konting stutter, stutter ka, malaking bagay yun. Pwede maka-apekto yun sa desisyon ng judges kasi nga sobrang dikit. Yun, totoo yun. Yung mag-choke or slip up, talo. Ganun talaga. Lalo, lalo na tournament yan. Sobrang ano, sobrang, for example, yung laban namin ni Lipcram nung finals. Finals yun, di ba? Hindi ko maalala kung sino yung judge yung nagsabi. Si Apoc yata, na napansin niya pa yung minor na stumble ni Undo nun. Eh kung totosin, parang hindi nga masyadong pansin yun. Pero dahil judge siya, nakatingin siya sa mga ganun. Kasi kung pagkukumparahin nila yung performance sa performa-, performance ng dalawang naglalaban, mahihirapan silang pumili kasi halos pareho talaga. Ngayon, ang bibilangin mo kung ano, kung sino yung mali. Yung parang gano'n, bibilangin mo kung ano, kung sino yung mas maraming nagkamali, nag-stutter, stumble, mga gano'n. Doon, doon nagmamatter yung mga gano'n. Pero kung non-tournament naman, hindi naman masyadong, kahit ako, eh, pag non-tournament yung battle, hindi ako masyadong nakapokus sa gano'n. Mostly talaga, dal- dalawa lang naman ang kinababagsakan ng pagja-judge sa battle rap. It's either uh, per round or overall performance. Pero madalas nangyayari yung, yung mga non-tournament battles, doon nagkakaroon ng ano, ng overall overall performance, doon binabase. Ako paminsan-minsan ganun, overall. Pero mi, paminsan-minsan, round per round din ako mag-judge. Depende, depende talaga. Depende. Siguro minsan nag, nagbabase na rin ako sa estilo, sa estilo ng ano.
Sa huling balita, sa interview nga ni Pricetagg, dito tinanong siya kung ano daw bang nangyari sa judging ng labang Mot versus J-Black. Sa sagot ni Pricetagg, tila pinagbibintangan niya si Balakid. Dahil kahit walang binabanggit na pangalan si Pricetagg, ay alam naman natin na si Balakid ang tinutukoy niya.
Ito kasi sa may isang league, yung Pangil sa Pangil. Shoutout kay Phoebus.
Mm. Yeah. People, shout out sa uh, P S P.
Sir Phoebus. Ang mga nakita ko lately kasi parang nagka-issue sa P S P.
Mm.
I think parang meron ka rin na say doon na tungkol doon.
Mm.
Ano ba nangyari doon?
Mm. Hindi, um, kasi ang nangyari lang doon is, nalaman ko kasi yung, yung pinaka-ugat yung nangyari kung bakit nangyari yung issue.
Okay.
So, syempre, ayun nga, na, na parang ayun nga, nabusimot sa crowd na kasi hindi siya, hindi siya yung nanalo, and then all of a sudden pinalitan yung, yung pinalitan yung, uh, yung, yung desisyon.
Oo. Oo, oo. Decision. Parang first time nangyari to ha, sa buong, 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 buong everything.
First time. <laughs> Kulit nga eh. Ang kulit nga eh. Pero, and then, yun nga, nalaman ko nga na bakit nangyari yun. And then, sinabi ko rin naman sa opinion ko na mali na pinalitan yung desisyon.
Oo. Okay.
Kasi talaga magkakagulo. Although kaibigan ko, tsaka mahal ko naman si Phoebus bilang kaibigan, mali yun.
Mm. Oo.
Eh, hindi ko naman alam na yung uh, rason is naguluhan sila sa isang judge na parang, uh, oh, naguluhan sila sa isang judge kasi lutang nga daw.
Mm. Oo. Wag natin banggitin, wag natin oo, yan. Mm. Okay.
And then, ayun, na parang hindi niya alam yung boboto.
Mm, mm.
Tas, na-confirm ko rin naman sa mga ibang battle M C O na parang tinatanong, sino sa para sa'yo panalo? Hindi, bahala ka dyan, hindi ko alam.
Oo.
So, doon, tapos, yung judge na to na battle M C din, nagpa-interview siya sa isang, I don't know kung podcast ba yun o parang interview na parang biglang mali yung ganito, mali yung ganyan, na dapat, dapat uh, hindi pinapalitan, and then, et cetera, et cetera.
Oo, oo.
Eh, syempre, intellectual din tong taon to eh, matalino rin.
Oo, oo, oo.
And naintindihan ko siya. Kahit naman ako, kaya ko naman baliktarin lahat eh. Na kahit naman minsan may pagkakamali ako, kaya kong ikutin yan eh.
Mm, mm. Oo, oo.
Diba? So, sa akin, kaya ko rin sabihin na ano eh, kaya ko rin sabihin na sa panig ni ganitong battle battle rapper, maganda yung sinabi niya ganito, ganyan, ganyan, pero sa ganito, so feeling ko panalo si ganyan. Kaya kong gawin yun eh.
Mm, mm.
Kaya kong mag-imbento ng ganun eh.
Oo.
Pero marami nga nagsabi na hindi siya nakikinig, hindi niya alam, nagsa-cellphone.
Mm, mm.
And may isang battle M C pa na nasa laban niya.
Oo, oo.
Habang naglalaban yung dalawa, itinitweet na niya yung nangyayari na ang ganda ng bars nitong or yung, yung lines nitong isang battle M C na parang syempre nakakabastos naman dun sa isang battle M C na hindi pa nananalo or hindi pa natatalo, may pinapanigan ka na na pinopost.
Nangyayari. Okay. Oo, oo. Okay, okay.
So, hindi, hindi bias yun.
May bias. Pwede, pwede, pwede masabi.
Bias yun. So, so doon nagka-problema din dahil nakita nga daw ni Phoebus na ganun yung sitwasyon.
Oo.
Hindi, hindi ka makaboto o ano, hindi, teka lang.
So kayo ba, ano masasabi niyo sa pahayag na ito ni Pricetagg at sa paparating na Isabuhay lineup, sino ang manok niyo dito? Kung ano man ang saloobin mo ay comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.